Uugod-ugod ang 75 taong gulang na si Salvacion Cordabista habang ineskorta ng pulis sa NCR Aviation Security Unit sa Pasay City. Inilagay sa kustodiya ng PNP si Lola Salvacion matapos umanong mahulihan ng bala sa loob ng kanyang handbag sa NAIA 1 kaninang tanghali. Bibiyahe sana ng Amerika si Lola para magpagamot doon, kasamang asawa at pamangkin.
Nahuli po sa kanyang bala ay talagang live po. Pag sinabi po nating live, meron siyang shell, may casing, may slug, may primer, at may powder. So pag ganun po, pwede pong pumutok yung bala.
Eh, lumabas ang katotohanan na hindi kuwan. Malaman ang totoo kung sino sinungaling.
Galit ang nararamdaman ng pamilya sa nangyari kay Lola Salvacion. Sakitin na raw kasi ang matanda at kinukuha ng anak sa Amerika para ituloy doon ang pagpapagamot sa kanya. Tingin ng pamilya, biktima na naman si Lola ng tanimbala scam.
Galit po talaga, galit. Ang sabi niya, may nanghihingi daw po ng 50 mil. Na wala naman pong perang dalang ganong kalaki.
Sinira niya yung pagkatao ng pamilya namin at ng anak ko, ng apo ko, ng anak niya.
Kanina ay sinailalim na sa inquest proceeding si Lola Salvacion sa DOJ. Batay sa desisyon ni Senior Deputy State Prosecutor Theodore Villanueva, pansamantalang pakakawalan si Lola Salvacion habang patuloy ang investigasyon. Hindi rin siya pinagpiyansa. Nakatakda naman ang preliminary hearing sa May 3. Dahil dito, hindi na rin muna siya makakalabas ng bansa para makapagpagamot. Apples Jalandoni, ABS-CBN News.